Alright guys, ayan. Nag-i-slab na kami ng aming uh, flooring for the second floor.
Kota tayo sa drinks? Malapit mo na lang dito kay ano. Kasi no.
Ayan, hanggang dun niya, inaabot yan sa taas.
Saan ikutan doon, Jack Paul?
Ayan. Itong semento na to, ayan, pangalawang timpla na yan. Naka-isa na ho kanina. At ito, pangalawa na ito. Ayan, at mamaya, aakyat tayo para makita natin yung uh, buhos na ginawa.
Bakit Jonathan, bulo ng bulo ba? Taktak mo daw ning oh, ay Jonathan oh.
Tangina dyan naglalagay, bakit mo pinagtataktak?
Eh, oh, si Jonathan, bulo ng bulo ang puta.
<laughs>
Wala naman daw ginagawa daw dyan eh.
Oh, tama ka na, tinitira mo ako dyan ha.
Alright, ayan, tuloy-tuloy ho ang buhos. At mamaya, aakyat tayo.
Kaibigan tayo ha.
Titingnan natin
Lapit mo pala ito.
yung itaas.
Ito mo lang kapit mo.
Okay.
Yung, yung mga bata tayo, magkasama tayo.
Kaya update lamang po.
Pupunta si Santa.
Ayan, para sa aming uh, uh, slab para sa second floor.
Sana. Ba't yun, ginaganyan mo ko ha.
Tano!